Hello guys, panoorin po ninyo ito. Ah, dumaan lang to sa aking wall. So, ayan, sa mga hindi nakakaalam na ganyan palang pinagagawa nila sa ating mga malita, ah, sa mga maleta ng passenger. So, maging aware po tayo dyan. Akala nyo kung magbukas sila ng maleta ng passenger, akala nila parang kanila. So, masisira yung traveling natin, traveling bag natin nasisira. Tingnan nyo yung pagbukas nila, ganyan pala yan. Tapos, hinahalukay pala talaga nila lahat ng laman ng bag nyo. Halukayin nila. So, basta ako uuwi, wala akong dala. Yan, promise ko sa aking sarili. Kung maggrocery man ako, sa Pinas na lang, sa awa ng Diyos. Wala akong bibilhin dito. Kasi ganyan nakakaano, nakakapaghinayang. Tayo ang naghirap dito tapos wala din, useless lang din. Kasi sisirain pa ang bag mong malita mo na halimbawa bagong bili. So,